Gusto mo matulis? Gusto mo flat? I'll put it in your head. <laughs> Wow, that's an amazing landscape. Hold on. And of course, hello guys! Ayan na po ang landscaping ng ginagawa ni Brenda sa harapan po ng Hinaguan Farm. Of course, we want to make sure na secured yung pots pag-transfer natin ng mga halaman. Oh my gosh, wala akong boses. Barado pa ilong ko. <laughs> Kaya yan, magdilig na lang tayo. Diligan natin, basain natin yung lupa na trinansfer dyan para mapagtamnan ng mga halaman para sa center aisle. Ito, landscape. Ayan. Char, char, char. Ah, dito natin itanim yung mga carnation, Brenda. No. Okay, there you go.
Kaloy. Ang pinakadako, Gwen. Kaya.
Eto, diligan na natin to para mabasa na yung lupa.
Ang bolo.
And there you go! Yan na ang bagong landscape. That's a new landscape. Medyo pabundok to, lupa. So, dadagdagan pa ng onting lupa. Hello, Master Gwen. How are you?
Very in it. I'm very...
Master Gwen, aka Kung Fu Panda.
Huy!
<laughs> Wala akong boses. <laughs> Ayan, meron na tayong mga basil na maliliit. Look at them. They're so small. Meron tayong mga small basil. Kaso, nasan yung iba? Baka kinain na ng manok. <sighs> Diligan ko muna siya, guys. So, there you go. Diligan na natin ang ating mga seedlings. Yay! Ang cute, meron na sila. Eh.
And thank you so much, guys. That is our vlog for today. Sana maayos pa natin to next time around. Dagdagan na natin to ng mga halaman at magiging super ganda ang landscaping.